Ito yung gawin nyo sa paninda nyo mga kasari kung nagmamadali kayo o talagang busy-busy kayo at nagmamadali yung customer nyo. Bago nga i-display ang aking mga paninda, ay ginupit-gupit ko na ito isa-isa mga kasari para nagmamadali yung aking mga customer at gusto nga mauna, ibibigay ko na lang at kukunin ko na lang dito sa lagayan. Ang puhunan ng isang negosyante ay hindi lang pera, kundi lakas ng loob, sipag, tiyaga at diskarte. Kaya bawat pisong kinikita sa negosyo namin ay bunga yan sa sipag at tiyaga. Hindi man ito milyon ngayon, pero tandaan mo, ang milyon ay nagsisimula sa piso. Kahit simpleng negosyo lang ito para sa iba, para sa akin ito ay simula sa panghabang buhay na tagumpay. Dahil malaking tulong ito sa aking pamilya mga kasari dahil dito kami kumukuha araw-araw na panggastusin at pang araw-araw na aming mga pangangailangan dito sa aking tindahan. At syempre, isa din sa tinatakbuhan ko itong aking tindahan pag oras ng kagipitan. Kung may tindahan ka o negosyo ko ay may sari-sari store ka, ito talaga yung mga paninda na hindi pwedeng mawawala sa tindahan mo. Dahil ito kasi ang laging hinahanap ng mga customer mga kasari at hindi pwedeng mawawala sa tindahan mo dahil ito talaga yung mga fast moving na mga items. Tulad nga nitong mga mantika, sigarilyo at lalong-lalo na itong mga soft drinks mga kasari. Kahit tag-init man yan, tag-ulan ay talaga mabenta pa rin talaga ang mga soft drinks dito sa aking tindahan mga kasari. Coke product yung pinamimili ko dahil nga wala na akong paninda. Hindi madali pagsabayin ang pagiging tindera at pagiging ina. Dahil mag-aasikaso ka ng anak, gawaing bahay, asikasuhin sa tindahan, mahirap pero kinakaya. Nakakapagod man pero bawal sumuko. Akala ng iba pag may negosyo ka na masarap ang buhay mo. Ito yung realidad na kakayanin mong pagsasabayin ang lahat dahil kailangan. Para sa akin kasi ang pangarap para sa pamilya ay hindi pwedeng iasa lahat sa ating asawa. Dahil kung kaya nyo naman pagtulungan mga kasari. At syempre, pagkatapos ko naman doon sa mga powder mga kasari, syempre dito naman ako sa pinakalas dito sa ilalim itong mga Zonrox. Bali, pinagtatanggal ko na isa-isa ng mga kasari at itong mga bar ng mga sabon at itong mga dishwashing ay nilipat ko na rin ito dito sa gilid. Dahil nga, hindi rin kasi kita mga kasari dahil may nakaharang nga na bigas, kaya ang ginawa ko, tinanggal ko naman isa-isa at winalis-walis ko sa sobrang dami kasing alibok-abok at mga basura. Ganito talaga ang buhay ng tindera mga kasari kung nakapag-isip talaga kung anong paano, paano maging malinis ang tindahan at maayos mga kasari. Tingnan, kaya ang ginagawa talaga mga kasari pag hindi nga talaga busy ay siyempre mag-ayos-ayos muna dito sa tindahan. Habang wala pa naman gaanong customer mga kasari, siyempre kailangan talaga maglinis at mag-ayos ng aking mga paninda dito sa aking tindahan mga kasari dahil sobrang gulo na at makalat at madumi na. At pagkatapos ko nga maayos, maarin sa aking mga paninda dito sa aking tindahan mga kasari, ito na pala yung aking munting tindahan mga kasari. At ayan na nga ito yung aking mga tuyo, bali nilipat ko lang lang ito at itong mga pansit canton mga kasari. Pero yung mga sabon ay dyan na rin pa sa dati niya at itong mga Zonrox doon sa pinakailalim. At nakitang kita ko na talaga kung anong wala dito sa aking tindahan at kung ano ang bibilhin ko dito sa aking tindahan mga kasari dahil bakante na talaga at kakaunti na lang talaga yung natira. Maganda talaga pag nakaayos ang ating mga paninda dito sa ating tindahan mga kasari. Lalo na masarap talaga sa mata tingnan pag nakaayos ang ating mga paninda.
At dahil naubos na naman ang aking mga candy dito sa aking tindahan mga kasari, so ayan, magre-refill na naman ako dito ng aking mga candy. So, pala yung mga nire-refill ko, itong mga Max, Yaki at itong mga Dynamite. Bali, ang binta ko pala dito sa mga candy na aking pinagre-refill mga kasari ay apat lima. Isang piraso nga ay dalawang piso mga kasari. So malaki din ang ating tutubuin dito mga kasari dahil nga hindi na nga pwede dito na itinitinda natin sa tag piso-piso. Nga minsan itong mga candy na to ay hindi talaga maiiwasan na wala talaga yung laman, hangin lang nga yung laman dito sa mga candy mga kasari.